City Circuit. Ah, uh, kita-kita po tayo dun.
Saan yan? Saan yan?
<laughs> Ano?
Okay.
Slang, slang, yeah, slang.
Supportahan po natin yung si Aika Villanueva na napaka...
Sexy.
Napaka-sexy at napakabait at napakaganda. Ano ba?
Napakaganda Aika Villanueva na napaka-sexy.
Look.
Pero yung toyo nga, toyo. Yun, no. At may bagay.
Ano lang?
Hindi yan. Yung isa. Yung sinabi.
Yan, Maggi. Yan. Yan na. Mas na isa eh.
Pero sa lasa niyan?
Oo, para
Mm-mm.
Dito maalat.
hindi siya maalat.
Buksan mo. Ah, ganyan pala. Pwede ba ito sa sa, sa
Hmm. Mas masarap nga yan eh.
Toyo lang din yan.
Ay, singaling.
Mas masarap yung isa kaysa sa isa. Sure.
Ngayon nakapak, makakita
Kasi hindi namin nawala eh. Ito ka ba lagi? Lagi ka na sa aso mo eh. Na, na.
Na, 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 naalagaan ko yung baka. Ikaw,
Aking bigay sa'yo na.
Kulang ko ay kusina.
na may toyo na may kanin.
Abangan niyo po yung, abangan niyo po yung G G V namin sa
Ate, punta ka sa Cat Nails. Sa ano yun ah? S M North, EDSA.
Nerk, Nerk.
North.
Bawal mo ko!
Yeah.
No!
No.
S M no!
S, S M North. S M, S M North.
Ito yung R.
Tara, kami sandali ko kumanta.
Ano po kape? Ba't kayo nagkakape ako? Wala.
Hindi, gusto mo ba? Ano gusto mo? Malamig, mainit, or katamtaman?
Malamig.
<laughs> Katamtaman, no?
Manood po kayo ng G G namin sa G G V na ng G G V namin sa Sunday.
<laughs>
Ano ako naman?
Hindi, hindi mo eh.
Eh, energy na lang sa'yo. Eh, energy maganda.
Naligo ka na ba?
Hindi pa ako naliligo ako. Wala ako.
Tosin. Anong tosin?
Punta ka ba ng Pampanga?
Bakit?
Ano po gagawin nila? Sabi,
Mama,
Hindi pa po ako naliligo dahil
Ako magano sa bata ng Mario. Para kumanta siya, hindi ko talaga. Galit na galit talaga siya. Ang ganda ng boses mo.
At saka yung, yung, yung emosyon ng mukha niya, yung tama, ang galing.
Pag dinalaw na ako ng sipag, at saka na ako maliligo.
Open, open lips pa siya, open up, open up.
Hindi mainit na kape sa akin, ha? Kahit malamig, malamig lang. Kumain na din po kayo. Grabe, busog.
Arabic, ano yan? Kumusta ka?
Ano ba galing?
<laughs>
Arriba! Saan ka, Riba?
Hello, Riva Kennedy.
Riba kayo?
Si Kenny B?
Kenny B, Kenny B.
Kenny B?
May ticket pa ba to? Yung fashion show?
Oo, opo, tita.
Meron dito.
Meron po.
Bulatan, may mangga, ano pang prutas natin dyan? Wala na.
May bayad to sa loob wala?
Wala.
For the love.
For the love.
Ano gusto mo? Hindi kasi para daw alam niya iba nanonood ako. Kaya po akong interview nito.
Ay!
Hindi ba ito?
Eto, pinakakami Angel at Marila.
Kasi magkakapag.
Alam mo ba ako?
Pagbigyan na ng Pilipinas. Sila kami.
Kung kung may binayaran na ako, hmm, baliw.
Hindi na makasama na kasi walang bayad.
Hindi, ayoko.
Kasi naapektuhan mo ako na hindi mo nalalaman.
Malamig lang.
Ito na lang.
Aray ko, J M!
Ikaw na
Alam mo na paano masaktan, Loisa.
Paano maging hashtag? Sumayaw ka na. <laughs> Ah, corny mo.
Siyempre.
Kasi sa Ate Syra.
Hmm. Wala ko ng corny.
Yan.
Excuse me.
Show me how you hashtag.
Wala tayo, ano, ano, ang sarap pa naman ng ano, ang tawag doon, kamatis.
Loisa, batiin mo yung Oplan. Team Oplan.
Ay, oplan.
Team Oplan. President po namin si Renzo Haldin.
Sa Renzo ba, pre? Sa Renzo ba, pre?
Mm-mm.
Hindi, puro kayo kalokohan.
Oo naman. Tapos si Red Lips like kami ito.
Ganito talaga ako kumain, lalo na pag tosino yung ulam. Kasi napakasarap talaga. Wala pa akong mangga dyan para matuwa ako.
Maganda. Ang ganda niya, oh.
<laughs> Sabi ko, sabi, sabi ni Alj, <laughs> bakit may ulanop sa likod mo?
Eh, ano ka pa?
Unano ako, balyena ka naman. Kung unano daw siya, balyena ka naman daw.
Siya sa tatay.
Pag kinamay ba ang kusina mapapanis? Hindi na. Ito pala may tikman ko mamahal na niya. Oh, yeah, panis. Hanggang ano na to, hanggang dinner na to. Grabe. Ibang klaseng pagkain din itong ginawa ko ngayon.
Ako po si R J Quezon, six years old, taga Zamboanga del Sur. Malapit po ang bahay namin sa
Nanonood din ba kayo ng Tawag ng Tanghalan Kids?
Feeling ko po lagi po siyang
Ano sino nanonood ng I G Live ko dyan?
<laughs>